Natuwa ang mga mambabatas sa paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga mahalagang batas na makakatulong sa ating mga kababayan. Kabilang na dito ang No Permit, No Exam Prohibition Act. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Kapwa ikinalugod ng mga mambabatas mula sa dalawang kapulungan ng Kongreso ang paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ilang mahalagang panukalang batas na lubos na makatutulong sa ating mga kababayan. Katulad na lang ng Republic Act No. 11984 o No Permit No Exam Prohibition Act. Sa ilalim nito, bawal nang hindi payagang makakuha ng pagsusulit ang mga estudyanteng hindi makabayad ng tuition o iba pang school fee. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, sa pamamagitan ng bagong batas na ito, mabibigyan ng pantay na oportunidad ang mga mag-aaral anumang estado nila sa buhay. Sabi naman ni Senador Bong Revilla na isa sa mga pangunahing may akda ng batas, alay nila ito sa mga kabataang nagsusumikap para makapagtapos ng pag-aaral na siya namang magbibigay daan sa pagkamit ng kanilang mga pangarap. Bukod naman dito, isa pang bagong batas ang nilagdaan ng presidente para mapadali pa ang pag-apply at pag-renew ng passport sa bansa, lalo na para sa vulnerable sector. Yan ang Republic Act No. 11983 o New Philippine Passport Act. Giit ni Senadora Imee Marcos na isa sa mga principal sponsor nito, sa ilalim ng batas, hindi na kailangan pa ng personal appearance ng mga senior citizen at OFW sa passport renewal at magkakaroon na rin ng emergency passport issuance sa mga kababayan nating nawala ng passport habang nasa ibang bansa. Para naman sa sektor ng agrikultura, lalo na hinggil sa mga nasa industriya ng asin sa bansa, magandang balita dahil naisabatas na rin ang Republic Act No. 11985 o Philippine Salt Industry Development Act. Ayon kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, na isa sa mga principal author ng batas, sa pamamagitan ng landmark legislation na ito, hindi lamang mapalalakas ang local salt production sa bansa, kundi mapaiigting din ang kapasidad ng ating salt farmers. Giit ng mga mambabatas, babantayan din nila hanggang sa implementasyon ng mga bagong batas na ito para tiyak na mapakikinabangan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.